Magandang araw, Grade eight! Narito tayo ngayon upang pag-aralan ang mga natatanging paksa sa kasaysayan ng daigdig. Sa araw na ito, ako ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan eight, walang iba kundi si Ginang Jeana A. Vasquez. Natatandaang pinag-aralan natin sa nakalipas na aralin ang heograpiya, kung saan ito ay tumutukoy sa siyentipikong pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. Kasama na rito ang wika, rehiyon, mga lugar, at oras. Ang ating pag-aaralan ngayon ay nakaangkla sa tinatawag nating M E L C o yung Most Essential Learning Competencies, kung saan napapahalagahan ang natatanging kultura ng mga rehiyon, bansa, at mamamayan sa daigdig. Meron lamang akong ilang katanungan na sigurado akong tanong nyo rin sa inyong mga sarili. Una, kilala mo ba ang iyong mga ninuno? Sino-sino kaya sila? Alam mo ba ang lahing iyong pinagmulan? Paano kaya kung wala tayong lengguwahe? Paano kaya tayo nagkaroon ng wika? Ilan lamang yan sa maaari nating malaman sa araling ito. Halina at isa-isahin natin ang kasagutan sa ating mga katanungan. Bago tayo magsimula, nais kong maglaro tayo ng tinatawag nating four picks in one word. Alam kong pamilyar kayo sa larong ito, kung saan ako ay magpapakita ng apat na larawan at ito ay inyong huhulaan sa pamamagitan ng isang salita lamang. Para sa unang ilustrasyon, narito ang apat na larawan na inyong huhulaan. Una, ikalawa, ikatlo, at panghuli. Naisip mo ba ang kasagutan dito? Tama! Ito ay tumutukoy sa relihiyon. At para naman sa ikalawang ilustrasyon, narito muli ang apat na larawan. Una, ikalawa, ikatlo, at ang panghuli. Naiisip mo na ba ang sagot dito? Tumpak! Ito ay tumutukoy sa pangkat etniko.
At para sa ikatlong ilustrasyon, narito ang apat na larawan. Una, ikalawa, ikatlo, at ikaapat. Tama ba ang iyong naisip na sagot? Mahusay! Ito ay lahi. At para sa panghuling ilustrasyon sa ating four picks in one word, narito ang apat na larawan. Una, ikalawa, ikatlo, at ikaapat. Naiisip mo na ba ang iyong sagot? Ito ang tamang kasagutan. Wika. Tanong, ano ang tinutukoy ng mga larawang ating ipinakita? Yung relihiyon, yung wika, yung lahi, at pangkat etniko. Meron ka na bang ideya? Tama! Ito ay tumutukoy sa walang iba, heograpiyang pantao. Ito ang paksang ating pag-aaralan ngayong araw. Ano nga ba pag sinabing heograpiyang pantao? Una, ang heograpiyang pantao ay isang sangay ng heograpiya na pinag-aaralan ang ugnayan ng tao, lugar at kapaligiran. Nakatuon ito sa distribusyon at ugnayan ng tao sa mundo. At layunin nito na matukoy ang mga gawain ng tao na mahalaga para sa adaptasyon at pagbabago. Ano nga ba pag sinabing heograpiyang pantao? Habang ang mga tao ay nagsasagawa ng pandarayuhan sa iba't ibang lugar, kinakailangan na makibagay sila sa mga nagbabagong kondisyon ng kapaligiran. Mahalaga ang heograpiyang pantao upang higit na malaman ang mundo at ang mga bagay na nakapaloob dito. Talakayin natin ang sinasabing heograpiyang kultural. Pinag-aaralan ng mga heograpo ang kultura, ang paraan ng pamumuhay ng isang pangkat ng tao na may una, pagkakatulad sa paniniwala at tradisyon. Ikalawa, nakapaloob dito ang wika, relihiyon, musika, sining at iba pang aspektong kultural na nagbibigay ng paliwanag kung paano at bakit ang mga tao ay kumikilos o nabubuhay sa mga lugar kung saan sila naninirahan. Grade eight, pag sinabi nating heograpo, ito ay mga dalubhasa sa pag-aaral ng heograpiya.
Nakapaloob din sa heograpiyang kultural ang pag-aaral ng una, wika, etnisidad, at relihiyon. Gusto kong isa-isahin sa inyo ang mga heograpiyang kultural sa pamamagitan ng isang laro. Kumuha ka muna ng papel at sagutan ang mga tanong. Handa ka na ba, Grade eight? Unang katanungan. Ano ito na may mahalagang bahagi ng kultura at susing elemento sa pagpapaunlad ng kultura? Ito rin ay sistema ng komunikasyon na may ginagamit sa isang bansa o komunidad. Ito ay maaaring pasalita, manual, o pasulat na binubuo ng mga tunog at simbolo at ginagamit ng mga tao upang ipahayag ang kanilang sarili o damdamin. Naisip mo na ba ang sagot? Tama! Ito ay wika. Tanong bilang dalawa. Ano naman ang tawag sa mga grupong kultural na may magkakatulad na paniniwala at gawain na natututuhan mula sa mga magulang, lolo at lola at ang kanilang mga ninuno? At ang tamang sagot ay pangkat etniko. Tumungo naman tayo sa tanong bilang tatlo. Ang relihiyon ay sistema ng mga paniniwala, gawain at ritual. Pinag-aaralan natin ang relihiyon dahil mahalagang bahagi ito ng kultura. Hinuhubog nito ang interaksyon ng tao sa isa't isa, gayon din ang uri ng pagkain at pananamit. Ang sagot? Tama ka na naman. Ito ay lahi. Pang-apat na tanong. Ano naman ang tawag sa pagbibigay ng pagkakakilanlan ng tao na nakakaimpluwensya sa pang-araw-araw na buhay mula sa pagsasamoral ng pagpapahalaga hanggang sa mga pagdiriwang sa buhay? May mga example tayo dyan tulad ng Judaism, Islam, Hinduismo at Kristyanismo. Meron ka na bang hint? Correct. Ito ay relihiyon. At ang panghuling tanong, tanong bilang lima, ano naman ang tawag sa grupo ng mga siyentista na nag-aaral sa wika at inorganisa ang mga wika sa bawat pamilya ng wika o language family? Tama! Ito ay linguistiko. Sa mga tanong na aking binanggit, alam kong marami kang natutuhan.
Inaasahan ko, grade eight, na nabigyan mo na ng score ang iyong sarili. Napakahusay ng iyong ginawa. Inaasahan ko rin na ito ay makakatulong sa pagsagot ng iyong module. Maaari mong tanungin ang iyong guro para dito.